So ayun mga kababayan, welcome back for another video na naman. At ito mga kababayan, may tatalakayin tayo, no? So bago natin nasimulan yan, ako nga po pala si Birador Pikwa at your service, isang BBM vlogger. Ayan, mga solid ka BBM, shoutout sa inyo. At ngayong araw ngang ito mga kababayan ay meron po tayong i-highlights dito, ano? Etong post ng tribute or kanilang in-expose, no? Or kanilang nilabas na ano patungkol dito po sa ano sa confidential <laughs> sa ano sa flood control project mga kababayan. Okay? So eto mga kababayan, patunay ito mga kababayan na talagang ano, ibang klase ang ginawa talaga ng ating mahal na Pangulo in terms of paglabas ng mga anomalya, okay? Paglaban niya sa mga anomalya dito sa flood control, okay? At sabi nga natin kanina, no, sa ating vlog, eh meron pong mga nakasuhan na, na-file na po ng kaso ni ano Secretary Vince Dizon mga kababayan. So ito mga kababayan, no, anuhin din natin, basahin natin ito, no? The Court of Appeals has ordered the freezing of 135 banks account and 25 insurance policies, ayan, belonging to public work official and contractors. Grabe, no? Action <laughs> kung action agad. Paano na yan, di ba? O, paano na freeze na yung <laughs> mga assets nitong mga ito, no? Nakaw pa more, no? <laughs> Yan ang sinasabi natin mga kababayan, karma is real. Involved in the anomalous flood control project, I am following a petition by the Anti-Money Laundering Council. O, di ba? Yan yung sinasabi natin mga kababayan. Etong mga ganitong klaseng anomalya, dapat talaga aksyonan. And kudos to Pangulo. At nagagampanan ng ating mahal na Pangulo yung tamang trabaho po hindi katarantaduang trabaho, hindi pagala-gala, hindi kagaya ng ating ano, itinalagang vice presidente, eh Diyos ko, no? Dinaig pa si Dora. <laughs> Dinaig pa po si Dora. Oo, kung magwaldas ng pera at magbanjing-banjing, ano? The AMLC petition, Palace source said was promoted by the Public Works and the Highway Secretary Vince Dizon. Request for assistance in stopping the movement of stolen funds. Yun yung sinasabi natin, mga kababayan. 'Di ba? O, yan ang aksyon. 'Di ba? Hindi kuda. 'Di ba? Sabi nga ni Digong noon, oh, mawalang galang na mga kababayan na. Sabi nga ni Digong noon, kilala daw niya yung mga kurap. May mga pinangalanan naman siya na ipakulong ba. O, etong matindi. 'Di ba? Ito matindi. O, pina-freeze agad yung mga sangkot. Okay, dito sa flood control na issue at talagang no, matindi ang nakawan dito, bilyones talaga mga kababayan. Ay nako. So the assets freezes add it by disrupting the financial lifelines of the accused and setting the stage for civil and criminal cases. O, di ba? Yun ang sinasabi natin, di ba? <laughs> Makasuhan na kung dapat makasuhan yan, di ba? Eh, kasalanan nila yan, di ba? Pakasasa sila sa pera ng taong bayan na hindi naman nila pinaghirapan, di ba? O, tama lang yung desisyon ng ating mahal na Pangulo at especially, no, kaakibat si Secretary Vince Dizon ang bagong ano natin, no, secretary natin sa DPWH, mga kababayan, no? Kudos, kudos, napakagaling ng aksyon, okay? Aksyon agad kung aksyon, 'di ba? Kayo mga kababayan, anong masasabi nyo dito sa issue na ito? Comment down below, ah. Comment kayo diyan, okay? Sa mga manonood natin diyan. Comment down below kung ano ang masasabi nyo sa ginawang aksyon, 'di ba? And finally, 'di ba? May nakikita tayong progreso agad. Hindi puro dakdak lang, 'di ba? O hindi kagaya ni Marcoleta, 'di ba? Dakdak ng dakdak dun sa Senado, wala naman palang <laughs> kaalam-alam kung paano mag-imbestiga. Hindi naman investigasyon yung ginagawa niya, eh, di ba? O, this movie is by far the most important in the series of action President Ferdinand Marcos Jr. has taken if he hopes to recover the people's money and give substance to his campaign against this brazen theft of the national treasury. O, di ba? And the pressure is considered I am pivotal for the recent changes in the Senate and the House of Representatives, di ba?
Kaya nga ito yun eh, mga kababayan eh. Yung sinasabi ng mga DDS na magtrabaho raw ang ating Pangulo, especially si Roque. May inano siya, humanas na naman siya. Itong baklitang ito na ano, puro kaanimalan ang ginagawa sa buhay, di ba? At hindi nga makauwi rito, di ba? Umuwi ka rito para maharap mo yung mga kaso mo, di ba? Yung mga nakabinbin na kaso sa'yo. Di ba? Eh, kaysa tulonggis ka dyan, para kang tulonggis dyan na nagsasalita sa ibang bansa, di ba? Habang nagtatago ka, o, di malas mo lang, di ba? O, eh, ganun talaga ang buhay, di ba? So, ito mga kababayan, patunay ito, no, na, sorry ha, medyo <laughs> late na tayo kasi na ano eh, medyo inaantok na tayo. The chain of events that led to the breaking up of the cartel of corruption was triggered by the president blowing the whistle on the anomalies in the DPWH flood control projects. Oh, apparently, in a convince with some member of Congress. Oh, diba? Yun yung maganda rito at nabuksan talaga itong ano na ito, mga kababayan. Itong flood control issue na ito. Dahil grabe talaga yung nangyari rito, mga kababayan. Nakakapanlumo, di ba? Kaya tama lang yung sinabi ng ating mahal na Pangulo na kailangan, di ba? Kailangan nating gumalaw, kailangan nating kumilos, hindi puro ano lang, investigasyon, di ba? Sasayang din ang pera ng taong bayan dyan. Siyempre, gumagastos ang ano dyan, di ba? Sa Blue Ribbon Committee na yan. O, pera pa rin ng taong bayan ang ginagamit yan, mga kababayan, di ba? So, dapat lang na ganito agad, action agad, di ba? So, para hindi na malustay yung mga ano, yung mga kayamanan ng mga siraulong ito, 'di ba? Dapat talagang talagang mabigyan ng leksyon itong mga kutong lupa na ito. Kutong lupa ito ng mga Senado eh, saka ng Congress eh, mga kababayan eh. Oo, mga walang modo, walang hiya, no? Oo, kaya tama sabi ni mahal na Pangulo, mahiya naman kayo, 'di ba? Oh. The contractors involved been blocked and their license suspended, which occurred after the Philippine Contractors Accreditation Board underwent revamp. Oh, lifestyle check on government officials. Yan yung tinalakay doon sa ano mga kababayan, doon sa Ni Attorney Claire Castro, ni Usec, 'di ba? Yan yung tinalakay niya sa ano, sa Malacanang noon. Okay, yung pag-check ng lifestyle at ang daming ang ano, 'di ba? O kahit nga si Heart Evangelista eh <laughs> nako-question ngayon yung mga pinakamamahaling bag na ano, although may trabaho si Heart, ano, nagtatrabaho siya, nag-ano siya, but the thing is ano eh, questionable. Okay? Hindi pa pwede na tawag dito, hindi pa pwede na hindi ma-question yan kasi nasasangkot ang kanyang mister, ang kanyang asawa. Diba? Mm-hmm. Kaya dapat talaga na i-lifestyle check itong mga taong ito. At dapat talaga mga kababayan ay bigyan ng leksyon at maibalik sa atin, no? Dapat talaga maibalik sa atin itong ano na ito, na kaperahan na ito. Dahil grabe eh. Grabe yung ano na natin, hirap natin. Tapos itong mga kutong lupa na ito, itong mga ano na ito, surot na ito sa gobyerno, eh magnanakaw lang na magnanakaw, di ba? Hindi naman pwede yun mga kababayan. Dahil dapat, in the first place, tayo ang inuuna nila dahil tayo ang nagluklok sa kanila dyan. Di ba? Tama naman eh. Kaya nga saludo ako sa ating mahal na Pangulo. For the first time in the history, mga kababayan, eh, nabigyan ng pansin itong flood control project na ito. Flood control issue na ito. At ang mga sabwata ng malalaking tao, sabi nga ni mahal na Pangulo, sagasaan na kung sinong dapat sagasaan. Kahit si Martin Romualdez pa yan, mga kababayan, di ba? Kahit si Diyos ko, oh, eh, nasangkot siya, oh, eh, di kasalanan niya yun, di ba? Oh, eh bakit to longest din siya, di ba? Alam niyo naman mga kababayan, no? Hindi isa siguro kung bakit, no, nasisira ang ating mahal na Pangulo dahil diyan sa issue na yan. Oo, sa issue na binabato ng mga DDS kay Romualdez, mga kababayan. So, yan ang masakit na katotohanan, di ba? Yan ang kahit na pinagtatanggol natin siya noon, aminado tayo mga kababayan na tayo ay isa sa mga nagko-content sa mga nagagawa ng ating ano, 'di ba? Na si Martin Romualdez, eh ngayon di na siya house speaker eh. So nag-resign na siya, so open for impeachment na siya or ano sa mga cases. So malalaman natin 'yan in a following day. Okay? But dito mga kababayan, dapat dito yung mga nasasangkot or nai-issue sa flood control project, mahiya naman kayo. O, baka gusto nyong gayahin si ano, si Martin Romualdez na nag-resign, <laughs> diba? Oo, mag-resign na rin kayo. Hindi pa pwede yung ganyan na patuloy pa rin kayo sa ano pangtatarantado sa taong bayan, 'di ba? Bumaba kayo sa pwesto. Bumaba kayo sa dapat nyong babaan, 'di ba? So, kayo, ano masasabi nyo rito mga kababayan dito sa ginawa ng ating mahal na Pangulo at itong mga ano na ito, no, itong mga tao na ito na dapat managot ay yun na nga, yung mga luxury car, no, dapat talaga yan i-hold yan, lahat yan pinasurrender yan eh. Okay, kahit even sa Discayas, no, lahat yan kinumpiska dahil pera po ng taong bayan yan. Okay? So, ayun mga kababayan, comment down below kayo kung meron kayong nais i-komento sa ating vlog ngayon. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At salamat sa walang sawang suporta sa ating mahal na Pangulo in regards dito sa issue ng flood control, no? Salute talaga, sobrang saludo tayo sa ginagawa ng ating mahal na Pangulo, kaakibat, no? Kasama si Secretary Vince Dizon ng bagong Secretary ng DPWH. Kudos, sir, no? At maraming maraming salamat. Basta nasa tama lang tayo, nasa tama ang gobyerno, ayan, kasama mo kami sa paglaban PBBM. Maraming maraming salamat mga kababayan at magpahinga na po <laughs> muna tayo at puyat tayo. Ayan, maraming maraming salamat and God bless. Once again, ito po ang inyong lingkod, Birador Pikwa at your service. Maraming maraming salamat po. At matulog tayo na mahimbing, mapayapa, na may pagmamahal sa kapwa. Thank you, thank you so much.